Itong halaman na ito, guys, tumataas pala, ano ito, ugat. Kaya inalis ko siya at galing siya dito. Ayan. Masyado na rin kasing malago. Malago na siyang mabuti. At tingnan mo yung ugat niya, guys. Ayan, pumupunta sa pinakailalim. Ayan siya. Ayan, pasaway siya, pasaway. Kaya, puputulin ko yung mga ugat na yun. Maliit lang yan ang dinala ng anak ko dito. Kaya hindi ko naman alam kung paano pag-propagate nito. Aalisin ko yung mga ito para malinis na rin siyang tingnan. At ilagay ko siya sa may ilalim ng kalamansi. Doon ko siya ilagay banda, guys. Doon. Hanapan ko siya ng lugar at masyado na siyang malago. Ayan. Lumalaki siya. Ang ganda ng tubo niya, guys. Tingnan mo siya. Kasalukuyan kasi akong nag-decorate para sa Halloween. Ayan, ganda niya, guys, oh. Hindi ko lang kilala itong halaman na ito, eh. Ito siya, guys, oh. Ayan. Kaya inalis ko siya doon. Doon. Ayan, nasisira na yung net ko. At naiinis na ako dito sa mga tsinelas na nakalat-kalat dito. Tapos itong aking aso, guys, ayan. Ang aking Charlie. Ayan. Kapalitan na ito. Napagod ka, Charl? Ha? Nilalakad kasi siya ng anak ko saka aking mga apo. Kaya pagod si Charlie. Ayan, diyan pumapasok yung langaw. Ha, Char? Yung kuko mo to, Char. Talaga naman kuko mo. At yan na nga, guys, nag-umpisa akong mag-decorate dyan. Ayusin ko pa mga yan. At marami akong naitapon last time. Kaya, ayan lang ang natira sa akin. Tapos, konting abubot doon sa loob.
At tapusin ko na nga to, guys. Ayan yung mga ugat-ugat. Nakakatakot din siyang tingnan, lalo na sa gabi. Mapagkamalan ko siyang ano, ahas, di ba? Kaya alisin ko na yan. Ayan siya, guys. Ano bang tawag nitong halaman na ito? Lumalaki na siya mabuti eh. Ito ba yung philodendron ba yun? Yan. Ang dami siyang ugat, guys. Ayan. Maganda ang araw ngayon, guys. Ang ganda-ganda ng araw. Kagabi, late ako natulog, kaya hindi ako nagising para sa premiere niyo ni Sis Nene, Sis Ceros. Kaya pasensya na. At nagising ako ay 6:30 na. Kaya ito, nag-aayos ng ano, magdala pala ako ng mga gamit para sa Goodwill. At ayun, sinabit ko muna ito siya doon. At galing yan dito eh. Nilagay ko muna siya dyan. At hanapan ko siya ng lugar. Ayan. Baka doon ko siya ilagay kaya. At maraming salamat sa panonood. Thank you for watching.